Item actual price is 0. Totoo nga siya. Maglalaro pa ako. Ayan na, malapit na. 99.01%. Tingnan natin. Tingnan natin kung totoong makakakuha tayo ng free item dito sa SheIn. Gigigil ako. Si Lia, oh, nagla-live kita. Lia, ano ito, nalaro mo. Tingnan natin ha. Tingnan natin kung ipapadala ng SheIn ito. Itong free item ko. Malapit na! Isa na lang, isang tira na lang. And 1, 2, 3! Tingnan natin. Inis talaga ako sa mga ganito. Ay, bagal mo matapos. Tingnan natin, i-click na natin. Tingnan natin. Okay. So, i-claim natin. Ito natin. Claim. Successfully claim. Your free gift is on its way. You can check it in your wallet orders later. So, mamaya tayo maglaro. Punta tayo sa ating shipping option. Processing. Ka. Ah! Andito nga siya, girl! Andito nga siya. Hello, di good man, no. Ayun na. Ay, putik. Kamot! Ang tanga talaga ng kamot, no? Adi nga, oy, girl. Item actual price is 0. Totoo nga siya. Maglalaro pa ako. 0. Wala akong babayaran. So, antayin natin dumating to. <laughs> Yeah, mag-stop na tayo. Ngayon, punta tayo dun sa ating nilalaro. Ano? Free gift. Tingnan natin doon. Mamili pa tayo ng ating ta-na-na-na.
Oh. Tapos, jackpot. Free gift. Thanks for picking. Oh. Ito, ito. Teka. Ito kasi yung gusto ko eh. Confirm. Yes. Nice choice. Ayan, magpapakain na naman tayo ng aso. Ah! Oh. Okay. Yehey!